Game, 200.
Ah, 200.
Magbigay ng walo na likha. O tunog, ang magbigay ng walo na tunog na likha ng katawan ng tao.
Ah?
Oh, tunog na likha ng katawan ng tao.
Likha ng Paano yan?
200.
Hindi ko gets ba? Hindi ko Ut.
Uy, meron yan! Ano?
Ut.
Ano yun?
Utot.
Ano?
Utot.
Utot, yun. Utot.
Ah,
Sulat, sulat.
Atsing.
Ito.
Oo. Atsing.
Ayun, di ba?
Oh, di ba?
Ah, di ba? Tapos,
Ano yun?
Yun.
Sabihin niyo. Ano?
Yun, yun.
Ikab. Ilan na dyan, Teacher Carla?
Oo, ikab. Tapos, Ubo.
Ano? O, sige, ubo.
Singhot. Di ba? Oo.
Wala yun.
May sound yun. Ubo nga meron eh. Di ba?
Kanta.
Ano, ano?
Kanta.
Kanta.
Yung specific. Yung specific na.
Voice.
Ano?
Game.
Ano? Hindi kanta specific.
Anong kanta?
Ano?
Anong kanta mismo?
Specific.
Bahay Kubo.
Hindi.
Hindi, yung specific ng kanta.
Anong kanta?
Ano?
Ano yung, Hymn.
Kakanta ako?
Ano?
Him? Him?
Hindi.
Hum. Hum.
Oh, hindi hum.
Hum, pag hum yung pag...
Ano yung Tagalog yun?
Walang lyrics.
Ano yung hum?
Hindi yung ano, specific na ano. Sa litrang B.
Letter B?
Boses?
Ayun,
Boses. Oo, boses. Okay, boses.
Ilan na, Teacher Carla?
Ano?
2, 3,
Ilan ba? Ilan ba?
Five, wala ka. Tatlo na lang.
Ilan ba?
Tatlo na lang. May 30 seconds pa kayo.
Ano ba? Ano ba? Yung ano? Ubo, hing, hikab,
Clap.
Ano? Ayun, clap. Uy, galing mo.
Ay, yung ano, padyak. Padyak.
Padyak.
Padyak. Isa na lang.
Padyak, padyak, padyak. Tapos isa na lang,
Ay, padyak. Ay.
Padyak.
Oh, likha ng katawan yun ah. Isa na lang kanina yung sinasabi ko eh.
Sipol, sipol.
Ano?
Sipol.
Yes!
Review, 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 review. Review, review. Ano sagot? Sabihin mo.
Number 1, utot, atsing, hikab, ubo, boses, clap, palakpak,
Atsing. Oh,
Palakpak, padyak, Sipol ayun.
padyak, sipol.
Tapos ano, dighay.
Dighay.
Hikab.
Oh, yung hikab, yung, oh, yun yun. Yun yun.
Ah, sige na.
Panalo kami! Panalo kami! Eh, panalo kami!
Ano na lang, ano na lang, pag-thank Thank you na lang sa ano.
Thank you, thank you so much sa Salamat kay Gerald!
Ayan, ayan. Ay, wait lang.
Ano na?
Ayan, gusto ko lang din mag-thank you sa lahat ng mga subscriber ko kay Errol Carlson, Meros Albania, tapos Jinimel Berha, tapos sino pa ba? Nining Vlog dyan sa my Norway. Thank you sa mga subscriber na always na sumusuporta sa akin. Tapos, sino pa ba? Pasha Nilakay. Yan, idol. Maraming salamat sa pag-subscribe. Ayan. Ayan, thank you. Ay, ano masabi niyo? Ano masabi niyo?
Salamat! Mag-subscribe na kayo kay Gerald. Nanalo kami 200!
Legit, legit, legit.
Parang mali Nabudol yata ako.
Legit, legit. Salamat.